Ha?
Bibili muna tayo kay Ogie bago mo. Harvest muna tayo ng pinya. Tapos mamayang ano, yung dragon fruit.
Tapos,
Diretso tayo sa uh, lakatan. Ah, pahin natin. Tapos may isang buhig pa dun, oh.
tat tatlong harvest tayo, apat.
Apat na harvest. Magandang video si Gerald. Madaming views yan eh.
<laughs>
Ilang araw pa lang, parang four days pa lang yung video ini-upload ko dyan eh. seven hundred.
Harvest na yan. <laughs> Yan, tumba na.
Kaya daw yung lunggan mo, ang ganda ng suwi oh.
Oo nga eh.
Taas oh.
Siya nga ano. Ah, ganun.
Ah, ito yung ating tanim na mga na
Ito nga pala yung mga ano, papayang dwarf.
papaya natin, mga
Walang kamatayang papaya. Ayun oh.
ayan oh, may buko na yata ito isa oh.
<laughs> May ano na.
May buko rin. Oh. Ilang yan nanubot, ninakot ng ano, walang kamatayan, langgam.
<laughs> Ayun, mag-harvest kami ng pinya. Kunti lang ito.
Walang kamatayan.
Walang kamatayang pinya. Kunting pinya lang to, mga isang daan lang. Tapos, kukuha tayo ng isang ano, isang lakatan.
Ah, may isang daan na higit o mahigit yun. Abot ng one fifty.
Tapos, yung senyoritang saging doon, isa din. Tapos, dragon fruit. Tatlo. Makakatikim na. Ngayon, pinya muna. Hakutan ulit, ah, aba. Pagod na naman dito sa pinya na to.
Anong arawan dun ko? six fifty. Pero overtime, hindi malaki. Ha? ten, ano? <clears throat> Eh, ano sila, ten percent pag Good morning mga idol. Ito naman.
Good morning mga idol. Eh, yan ay.
<laughs> Ano, pitpit ang daliri ay.
Ah. Ano yung sinabi ng ano? Ay, ano?
Pero wala na sana yan eh dito.
<laughs> Nasa na sana.
Wala na yan. Sana eh nasa.
Bali yung daliri ni Kuya Gerald ay magaling na. Patay mo! <laughs>
Baka may pamilyang binubuhay yan.
Ako nabubuhay.
Walang kate, dami ano.
Nasaan nga ba dito yung ano?
Alin?
Yung dalanghita.
Yun.
Yan. Oh, may dalanghita pala kami dito. Ilan ba yan?
Ah, one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Saan?
eight. Yan.
Yan oh.
Maliliit pa iba.
Ah, oo nga. No.
Yun yung una, no, iba yung aking
Dalanghita pala mga idol. Yun.
bubulaklak na yan.
Dalanghita, dalanghita. Ready na oh. Ready na mag-harvest ng pinya. Full gear.
Walang, walang balot ng baraso.
<laughs> Kulang. Lapit na. Uy, what a view. What a view.
Tingnan ang mangyayari.
Tang inang mangyayari.
<laughs> Pero ikaw magaling din eh.
Ha?
Ikaw.
Ikaw?
Bolero ka talaga.
Ay.
Lo, wala nang laman.
Ay, ganyan talaga pag ano, tagal agad ng mata.
<laughs> Parang may-ari ng pinyahan eh. Ano?
<laughs> Naangal na nga yung may nagpatanim, hindi pa daw siya nakakatikim.
<laughs> Sino man nagpatanim?
Si Boss Don Rock.
<laughs> Sino, sino?
Si Boss Don Rock. Patanim. Ay kaso hindi pa nakakatikim.
Kain muna kami ng pinya dito. Init dito eh. Hanap kami ng spot. Ang katas eh.
Hmm. Tamis.
Mm.
Daw, daw, be.
Kain mga idol. Tangina may mata. Anong puno yun?
Hmm.
Nakatwist?
Nara. Hmm, ay ba?
Yan?
Mga ano lang, kahoy kasi lang.
Ako na naungis sa pinya.
<laughs> Hindi ako na may prutas.
Oo, nang muyaw.
Ay, dapo ang ibon. Tamang hangin.
Ano yung Kuya Ogie?
Oh.
Bahay?
Poultry.
Poultry?
Hmm.
Oo, layo ah. May daan yan?
May kasali nun.
Ah, meron.
Ang sabi ko sa'yo, doon sa pinagtuwingan natin, pag ahon mo yan, lalabasan mo. Yung isang daan doon.
Saan yung pulot dyan?
Ah, dito yun, sa may baba natin, ano, yung ating, di ba pinagkrusyo ng daan natin, pag ayan, yung isa pa pag ano rin.
Diyan sa may pangatlong bundok.
Hmm.
Sa may gayon lang, una-una. Lapit lang.
Hindi, yun yan.
Ay. <clears throat> Lapit lang.
Kaya ako na.
Yan, may sinama sa malayo.
Lagi ah. <laughs>
Yung isang falls naman doon sa kabila doon.
Malayo.
Oh, mas mataas, mas malapit.
<laughs>
Mas mataas yun.
Mas ma.
Yung isa naman nandito.
Dinig mo yung, dinig mo yung agos eh, oh.
Swimming ang lang nandun eh. Hindi lang aray.
Ano yan? Ilog.
Oo. Sa itaas ng pulse.
Malinis.
Sa itaas yun ng kadugsong nung ano, ng pulse doon sa pinuntahan natin.
Malinis.
Oo. Diyan lang sa may tapat na ito.
Tara dyan.
Pwede ah.
Next week. Pulot muna tayo, pulot.
Basta pag paglusong din eh. Diyan lang sa may niyugang yan eh.
Pulot muna, ano.
Oo.
Tangina.
Hindi yung kawayan nandyan.
<laughs> Baka kabilang bundok yun.
Hindi, malapit na sa kawayan yun. Hindi yung ano yung kawayan nandyan. Basta din na lang yung lapit lang yun.
Ay, kinig na nga yan, oh.
Dinig na yung agos eh.
Itaas yan ng ating pinag ano yun.
Malakas.
Pwede, pwede. Ano tayo tulog?
Hmm?
Tayo tulog?
Pwede ah.
Yeah.
Muna tayo.
Let's go! Mag-aani na naman tayo. Panibagong araw, panibagong tinik. Malayo na, pero malayo pa. Si Mocha. Ayan na ang Kuya Ogie.
Ano magkano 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 gano'n kalaki?
Yan. Pinya, bulok.
Magkano gano'n ito kalaki? Dos mil.
Ewan ko, maliit yan eh.
Tatlo singkwenta.
Oh.
Ito, pantatlo sandaan eh.
Ay.
Good yan, good.
Ay, tama yan.
Ah. Ito. Ito, pang kay sir na ito.
Ah, ano, ano, ano?
Yan. Ito lang makakakain ni sir. Yung mga bagong bungang yan. Aabot din siya. Ayun na. Masulit ako. Ay, sayang eh.
Oh, butas.
Minsan may nahingi ng ganyan eh. Makahinga nga naman hindi bigyan.
Nanghingi sila yung mga bata.
Ha?
Sabi ko pumunta sa'yo. Binigyan mo ba?
Hindi ah. Sino mga bata?
Yung mga bata. Pinsan niya.
Wala, wala na.
Ano.
Wala napunta.
Hmm. Nanghingi man sa akin ng pinya. Sabi ko nito kay Kuya Ugi.
Ay, pupunta lang sa... Ay, hintayin niyo bumalik.
Kaya nga eh.
Oh.
Ah, may ibig sana. Hindi.
Yeah, jablig. Yaw pa lang pala ako pababain.
Alam, kalalaki ng ano nito.
Hmm.
Jablig. Aba!
Ito na. Eight.
Mhm.
Lagyan natin sa ano yan. Dito na.
Iyo, technique.
Teknik para lumaki daw ang bunga.
Sandaan lang ang target na ma-harvest ngayon. Sabi ng ating pinuno na si Mama Og,
Pinuno. Joelito.
A K A Joey Lito.
Maliliit na ba ito? Oo.
Maliliit na.
Hmm.
Wala bang bibili dyan sa inyo, sa labas?
Wala. Aray ko.
Madilim na naman, lalaglag na naman ang ulan. Pero sana, ganyan lang, wag mainit. Para hindi kami mahirapan. Wag lang ulan.
Sabi pa nga yung ano eh.
Ha?
Sabi ko na, yung ulan eh.
Oh, galing Lucena yun ah.
Sabi ko na nga, uulan.
Wala ka naman sinabi.
Wala ka naman sinabi.
Lagi na ulan na yan, oh. Pag nag-harvest. <laughs> Ah, pektos.
Three point.
Ah, hinog na oh. Ito, para sa mga sanggol. <laughs> Para sa sanggol. Pwede na ba yan? Tigas yun.
Parang ano eh. Patunog ng
Oo, ang dami ng dilaw. Madami ng dilaw.
Kakainin ko yan, miski lasang gamot. Pero iba nga ang lasa eh.
Ba na natin yan? Let me be the one.
Ba, hinog na.
Hmm?
Yan mga kabila.
Maliliit na ba? Maliliit na. Kung message ka rin, sabihin ko ako na magbibenta nito eh. Isang, yung pitas na yung huli.
Hindi mo pa kasi kinuha yung fifty thousand mo eh. Oo.
Ano?
Oo. Damay.
Akin na lang. Ganito ulit oh.
Hmm.
Hindi ko kasi pinitas at nakaka... Para madami.
Para sa mga ano, tropa.
Para sa mga uwak.
Waki.
Kakahiya na rin sa uwak eh. Hiyaw na hiyaw. Wala nang makain. Dami. Ano?
Hmm?
Ang dami.
Dami hinog. Maliliit naman ano.
Maliliit.
Pansin ko ay ano, mga pinya ngayon ay maliliit na. Hindi na katulad dati na una, pangalawa, pangatlong harvest namin, malalaki pa. Ngayon maliliit na eh. Ito, tulad nito. Hinog na, maliliit.
Ano na ito? Kung saan ay latak na.
Yan, bali nandito na tayo sa part na padulo na dito. Maliliit na. Napagpilian na kasi ito. Pero ganun talaga. Hindi naman lagi pare-pareho ang harvest. Minsan malaki, minsan maliit. Talagang buhay.
<clears throat>
Hmm. May hinog na.
Eh, ano ba naman? Nagdudugol na.
Inaasahan naman namin na ganito na makukuha namin. At ito'y nakapanlimang harvest na to eh. Panlima na to, kaya nakuha na namin yung talagang malalaki. Sa sunod na season ulit ng harvest, uh, mas malawak ng pinyahan na magagawa natin. Kasi marami ng pananim dito eh. Bawat puno ng pinya, maraming pananim.
Kaya sa next season ulit ng pinya. Bali pagkatapos natin dito sa pinyahan, mag-aano tayo? Mag kukuha tayong lakatan. Tapos tatlong pirasong dragon fruit naman. Dun. Isang lakatan lang. Pahinugin na yung lakatan eh. Marami tayong harvestin ngayon. Ngayon inuna namin tong pinya kasi marami to. Eh yun, ilang piraso lang yun eh. Bakit mo kinuha yan agad?
Ano, kaya na hang hinog.
<laughs>
<laughs> Hindi, tinitingnan ko lang yung ilalim. Nabali ng kanya, ibig sabihin.
Paliwanag ka, paliwanag.
Kaya nabali ng kanya, hinog na.
Ah, eh pwede na ata.
Pwede na.
Alangan. <laughs> Tapos ka. Kay manager.
Ito pala.
Bawi sa tig isang kamao.
<laughs>
<laughs> Ganong kalaki isang kamao lang eh. Oh. Ala.
Hinog na, hinog.
Hinog lang.
Bukas na siya rin dyan.
Ito pag di itatanim.
Libo yan.
Mahigit. Estimate ilang pananim?
Ah, uh, three thousand.
Sa isa ay sampu eh.
Ha?
Sa isa ay sampu.
Ah, ano yan? ten thousand?
ten thousand. ten thousand pananim. ten thousand na pananim. Ang itatanim namin. Lalagyan namin tong burol na to. Pababa doon. Baka kulangin tayo ng lupa.
Papaso natin iba, nakapatong.
Ha?
Papaso.
Sa paso na lang pag kulang ang lupa. <laughs> Ano, sa timba ano? Basta kalokohan, Kuya Ogie yan. Nga pala, yung kasama namin isa, si Kenneth, ay umuwi na. At may pasok. Lunes kasi ngayon eh. Akala ko ya absent.
Namasya lang talaga.
Naman siya lang pala talaga. Nagpapawis lang sa pond, naligo.
Shoutout sa nanghihingi ng pananim. Baka naman pwede limang piso na isa.
<laughs> Sabi nga din niya, may bayad daw ito.
<laughs>
Ay, bibigyan ko na lang, ano.
Oo. Pwede na lang. Ito tayo kukuha sa malaki dun.
Hmm, bibigyan na lang.
Okay.
Para limang piso lang eh.
Oo. Pero yun na natin.
Parehas naman kami, hindi naman kami ano eh.
Hindi magkalaban na yan.
Hindi naman magkalaban, hindi naman iba eh. Wala pa tayo kaming kalaban, ayaw namin ng may kalaban.
Puro bida na lang.
Puro bida dapat tayo lahat.
Tamo naman, kinain na ng
Hindi tayo mangangalaban, pangit yun. Malas yun eh.
Huwag na. <laughs>
<laughs> Patama muna.
Patama time.
Break time. Kakain muna uli ng anak ng tokwang usok na.
Huwag ka nga magbibiro.
<laughs> Kain ulit ng pinya. Nasa pinyahan eh. Naka-play na yan, tropa?
Oo.
Bukalisma!
Hindi na natuloy yung nagsyfarm din eh.
Pero tuloy na. <laughs> Hindi ko na. Nalimutan ko yung spray paint. Baka maalog yun ah.
Kasi
Pap.
Mag-harvest na kami ng ano, dragon seed. Hmm. Ito pa.
Mawak si Kyogi. Kyogi ang mawak.
Hmm, dahil lang alalay.
Good ba to? Good.
Okay.
Up, up. Uy, asmar. Up. Asa.
Ilang piraso lang ito.
Tatatlo pa lang yung hinog.
Ito, malaking konti oh. Oh, paano to alis?
Ah, bali na. Yun ay cactus. Tinatawag na cactus.
Sarap to. Nakain ba kayo ng ganito? Masarap to eh.
Hindi po.
Tatlo lang, tatlo.
Hindi po, ate.
Pupunta na tayo ng salakatan.
Let's go.
Sarap, masarap.
Meron tayo dito kasama.
Laki. Ano? Laki.
Kyogi, Green Ninja.
Ya, wag ako ya!
At si Kuya Bryle. Siyempre, di magpapahuli.
Ano?
Cameraman, guys. Yo, what's up, guys? Si Junior here. So, we're gonna set this thing up.
Maliliayon po.
Ngayon, papunta na kami sa kukuha ng lakatan. Sapagkat kailangan ng anihin. Masyado ka na marami nalalaman.
Ah, see you.
Yan, ginawa niya. Nangyari dyan, panot.
Anong alaga ni Kuya?
Sana ipap hindi ko nga sana papatay. Laki niya.
Hmm?
Laki.
Hindi ko na.
Yan.
Hindi.
Ha?
Hindi. Ano. Tuloy mo muna yung bunga.
Diretso na.
Ayan, tagay mo.
Yun, no?
Ito, may hawak na Green Ninja.
Mala na.
Up. Tatagay na, Bossing Ogie. Pasikat, pasikat, pasikat. Up. Jabli ka ba? Babagsak ka mong videographer, kawawa ang tao.
Pasikat ano? Yo!
Kala mo talaga tunay.
<laughs> Yun na nga daw. Pasikat! <laughs> Papasikat na naman siya, oh. Mm.
Anong sayaw? Anong sayaw?
Uh, Wow. Wow.
Walang yun. Ayun pa oh.
Mabilis ang harvest lang tayo. Kunti lang naman yung kinuha natin. Ang madami lang ay pinya.
Sinisipat, kilatis.
Ayan oh.
Okay din naman lasa kasi
Ganito, pareho lang din ang lasa nung natubo sa cactus, tsaka yan. Ano kayo?
Hindi ko alam, hindi pa ako nakakakain.
Ano?
Ilan? Estimate mo?
Ilan ba lang? Dito?
Oo, ilang piraso?
trenta.
Abay, yan na yan ah. Hindi.
trenta.
Hindi, twenty-five lang yan.
<laughs>
Ano, zero zero, twenty-five.
Hmm?
twenty-five, zero zero.
trenta.
Piraso?
Hindi.
Sarado singkwenta yan.
singkwenta piraso na pala yun. Parang unti ano.
Wala yung isang piling niya.
Oo, apat na piling, tigdo dose.
Hmm.
Tapos may tawad na dalawa din. Yun oh.
Apat na piling daw itig dose. Siya nga ano.
Tapos may tawad na dalawa.
Iba ka talaga. Ayun na, binunot na naman ang kanyang bolo.
Anong sayaw? Anong sayaw?
Mukhang marami tayong ano ah. Hindi lang pinya ang harvest natin ngayon. Pati lakatan, sambuwig ba yan?
Pananim na ba?
Ay, subukan na natin tanggalin din yung pulot.
Tapos, tatlong dragon fruit lang naman.
Oo nga yun.
Titikman kung masarap.
Pagbalik namin yun. Pananim.
Naku, putang.
Tara.
<laughs> Pas ano eh.
Ah, sige, yung dala.
Yung sinabi ko Santorio.
Ano rin? Ginugupit ito pag nasa palengke, ano.
Cute size ano.
Good yata ito. Yun ang talagang ano.
Hmm.
Mahal to. Mga ibang bansa yan eh.
Pag ano na.
Yon guys, nakita nyo naman, may mga dala na kami. Ito yung aming ini, ini inani. Kaya ngayon eh, paket na kami kasi eh, talayahay na ngayon. <laughs> Bilyar mamaya. Aray ko!
Oh.
Aray ko. Aray ko.
Kung may drone lang tayo na magbibitbit yung camera. Yun laging ending natin, yung pataas lagi. Ano? Yes, you do.
Hindi ba kaya ng kalkin?
Ngayon, magpapaalam na ako. Paalam!